Pinaplantsa na ng kampo ni dating Pangulo Rodrigo Duterte kung sino-sino ang bubuo ng legal team ng dating Pangulo na siyang magtatanggol sa kanya sa International Criminal Court kaugnay ng reklamong Crimes Against Humanity. Ayon kay dating presidential spokesman, sa ngayon, tanging si dating Executive Secretary Salvador Medialdea pa lang ang formal na tumatayong abogado ng dating Pangulo. Ngunit sinabi ni Roque na nakausap na niya ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman na kabilang sa mga sinumite nilang pangalan sa ICC para maging legal counsel ng dating Pangulo.
Well, mag-aanunsyo na po ang grupo, no? Bukas po may magpupulong kami. I have confirmed kung sino yung lead counsel, no? So we have a lead counsel, there's a team.
Si Attorney Kaufman, is he already formally
Oo, there's a team, no? Hindi pa rin.
member?
<laughs> Hindi pa rin. The only one na na-recognize ang hukuman is si Attorney Bingbong Medialdea.
Ngayon pa lang ay pinaplano na nilang questionin ang jurisdiksyon ng ICC.